Bakit para kayong maiiyak?
Kailangan ko kasi ng pera.
<laughs> Kailangan pera.
Opo.
Ano yung tinda mo, te?
Kutsi po, palitaw, pinipit.
Kutsi?
Ayun po, oh, malagkit po yan.
Magkano yan, te?
Tatlo bente. Paggiling po, iligal natin na siya.
Sariling gawa niya, te.
Mm-mm.
Saan ba kayo naglalako niyan?
Dito lang. Doon lang ako sa kabilang ano, kalsada. Taping.
Paano po pag hindi naubos?
Hindi, inuutang ng mga suki ko dyan, sa lauban.
Ah, pinapautang niya po.
Wala, walang choice, di ba? Kaysa ibalik. Ay, may mga pera sila ngayon, linggo ngayon.
Paano yan, te? Wala akong pera. Pwedeng pahingi kahit isa.
Wala ba? Oo.
Malulugi ka niyan.
Okay lang yun.
Okay lang?
Oo, oo.
Sigurado ka, te?
Oo.
Eh, lugi ka na.
Okay lang yan.
Kaya, masarap to eh.
Basta tikman mo.
Ano pangalan niyo, te?
Ernie Lita. Ernie.
Ernie? Taga rito lang po kayo.
Diyan sa kabilang kalsada.
Ilan taon na kayo, te? Okay lang makausap kayo?
fifty-four.
fifty-four na kayo. May asawa po kayo?
Nag-iisang naghanap buhay po sa akin anak. Uh, grade ten po.
Ilan po anak niyo?
Lima, pero may yung apat. Ikaw, ayaw niyo palitaw.
Ano yun?
Ito, dila-dila kung tawagan sa Morong.
Ah, dila-dila.
Mm.
Bibigyan niyo rin ako, te.
Sige ba?
Paano yun? Lugi ka na. Ba't hindi kayo nagdalawang isip din na bigyan niyo ako?
Wala, eh, kailangan mo yun. <laughs> Nagugutom ka eh.
<laughs> Hmm.
Di ba nga sabi, pag nagugutom, bibigyan mo.
Ay, hindi niyo naman ako kilala, ah. Eh, kasi yung iba, di ba, takot na kagad kapag uh, pag unang approach pa rin, takot na.
Oo lang, yun. Mm-mm.
Ay kayo hindi. Binigyan niyo pa ako. Ang sarap kaya, oh. Ano po yan? Araw-araw kayong ano?
Mm-mm. Ito lang na ano ko sa anak ko.
Hmm.
Anak buhay.
Magkano po ang kinikita niyo sa isang araw kung sakaling maubos?
five to six pesos.
Five?
six hundred.
Paano pag hindi naman naubos?
<laughs> Yun ka lang.
Sa utang.
Oo, tang linggo. Minsan walang nagbabayad.
Paano po yun? Ano? Weekly yung ano?
Minsan, sabi weekly, hindi na natutupad. Tulad ngayon, maniningil nga rin ako dun.
Dead pa. Ah, pagpunta niyo po doon, ano?
May one hundred forty. Diyan sa loob, maniningil ako.
Malayo nilalakad niyo.
Oo, dyan sa kabilang ano.
Eh, halika dito, te. May ibibigay ako sa'yo. Okay lang?
Okay lang.
Kasi mabait kayo sa akin, te. Hindi kayo nagdalawang isip na ano eh. Di ba? Tapos bibigyan niyo pa ako ng ano yung...
Ay, palitaw po, tsaka pinipit.
Hmm. Ano, te? Dahil deserve niyo ko kayo, te, ng kahit papaano yung ano. Okay lang?
Okay naman.
Okay lang, te?
Okay.
Magkano yung kinain ko?
Wala, ano lang yun. Sa braso lang.
Ito, para sa inyo to. Sana makatulong.
Thank you po.
Ano? <laughs> Sana makatulong.
Thank you.
O bakit para kayong maiiyak?
Kailangan ko kasi ng pera.
<laughs> Kailangan pera?
Opo.
Ah. Ay, pasensya ka na, te. Diyan sana ano ko, ha? Eh, sana makatulong kahit papaano. Maluwa-luwa na kayo, te. Huwag kayong umiyak. Okay lang yan. Good vibes lang tayo, di ba? Pasensya na kayo sa nabigay ko, te. Ano, salamat, te, ha?
Ah.
Ingat ka.
Sige po, ingat lang kayo sa biyahe.
Apo. Apo. Thank you, te. Sige po.